Swerte daw ang babae pag supportive ang lalaki. Pero mas swerte ang lalaki kung madiskarte ang babae. Hindi yung puro arte. Yung pareho kayong kumikilos sa binubuo niyong pamilya o sa relasyon na pinagsasamahan niyong dalawa. May mga babae talagang madiskarte na hindi lang umaasa sa kinikita ng asawa. Gumagawa sila ng paraan kung paano magkaroon kahit sa maliit na halaga. Hindi sila papayag na walang laman ang mga bulsa nila. Siyempre, natatakot din sila baka hindi maabutan ng asawa pag magkaaway sila. Sila yung hindi mapakali sa pagkakakitaan nila. Yung halos lahat ng pwede ibenta, ibebenta na nila. Dahil sa panahon ngayon, advantage sa mga misis na kumita kahit nasa bahay lang. Dahil sa kapangyarihan ng social media, lahat ng pwede nilang i-post na pwedeng ibenta, ipopost nila. Kaya sa mga mister na niloloko si misis, ingat-ingat, baka sa susunod, mukha mo na ang mapost niya sa social media. Mahalin ang mga babaeng madiskarte sa buhay, kahit palaging naghahanap ng away.